So, hi mga guys. So, may ginagawa ngayon dito si Janjan na Mio. All the way from Samal, Davao del Norte. So, yung Mio na to is i-gawin fifty-nine millimeter. So, medyo mahaba-haba ng mileage ng Mio na to. Nasa eighty-five thousand kilometers na. So, yung ginawa namin is assuming na may tama na yung connecting rod, pinalitan na rin namin ng connecting rod.
Tuloy na pa, oy. Tuloy na ito.
So, ito yung pyesa niya guys. <clears throat> Na-overhaul na namin siya, pinalitan namin siya ng Pitch Bike na forged connecting rod. So, mas pinatibay natin yung connecting rod niya mga do. <clears throat> And yung side bearing naman na ginamit natin is Yamaha. Genuine yung gina- ginamit natin. So, ito naman yung head parts na ikakabit natin sa kanya. So, bago nga pala ang lahat, shoutout nga pala sa inyong lahat. And salamat sa panunood sa vlog namin. Baka may shoutout ka.
Ah, nga, uy.
Ah nga, uy.
Shout out Beyond Estorbot. Uy, ipit jud uy. Aw, oo. Nag-vlog di mga mananap.
So, ito yung mga pyesa niya. M T R T na block. So, ito yung laman. So, ceramic na block, pang fifty-nine millimeter. And chrome bore siya, ceramic. So, semi-dome lang konti yung piston na ginamit. So, pagsukat natin sa compression is kukunin pa natin yung compression sakto. So, malamang sa malamang magbabago pa yung itsura ng piston. So, ito naman yung head. M T R T twenty-four twenty-eight point two yung valves. So, ito yung mga disenyo na pinaglalaro namin ng drag dati. So, kinaibahan lang, mas malaki itong yung bulbs na ginamit namin nun. <clears throat> So, may free na cam na siya. Ito na siya. And yung port, naka-port na pala to. Oh. Ewan ko, sila-sila lang siguro nagpo-port nito yung may-ari. So, ulitin pa natin yan. Or, kunin natin yung uneven surface. So, ito yung para naman sa oil cooler niya. <clears throat> So, ang carb naman gagamitin natin is Pitch Bike P A twenty-eight. Ito yung carb. Oh.
So ito pa yung mga stuff na iba. Manifold, J V T. So no to brand wars tayo dito mga do. As long as sinong meron at anong meron, pwede. Yung air filter.
Hello, general.
So mushroom type na siya. Ay, ewan ko mushroom ba to?
Tama din ay pagkuha na ito na ganina.
So ito yung radiator niya para mas malamig.
Para sa dugan hurot.
So radiator to ng oil mga do ah. So, assemble pa natin yan. And yung bola, yung dinala niya rito is U N. So malamang sa malamang, dahil magtotoo na pa tayo sa panggilid, papalitan pa natin ito ng ibang timbang. So goods na yung ibang pyesa, nasa tindahan pa. So gagawin na natin ito mga do.
A few moments later.
So pagpasensyahan nyo na, medyo matagal-tagal kaming di nakapag-vlog kasi sa page na lang kami nag-upload kasi medyo busy kami ngayong mga panahon na to. So may mga ginagawa tayo dyan na X R M na pang motocross. Siyempre, di mawawala yung pang daily ng mga motor ito. And meron pa, pang motocross pa, X R M tsaka K L X. So piyesa na lang yung ito, piyesa na lang yung naantay na which is andito na raw. And may ginagawa rin tayo dito na Raider. So kinabitan natin to ng Phyto na side bearing and Phyto na connecting rod. So ito naman, kinakabitan ng ilaw ni John Roy Narciso. Anong klaseng ilaw yan, Brad?
Ito po yung auxiliary light
Hmm, para saan yan ginagamit?
para sa madilim na lugar. Auxiliary light, kasama-sama palagi ng
Hmm. So maliwanag ba yan?
Ah, konti, konti.
Hmm. Sa mga hindi nga pala nakakaalam, nagkakabitin kami ng ilaw dito. Siya pala. Si John Roy, ako hindi ako marunong.
So magkano singilan dyan? Mura lang.
Ah, mura lang, depende sa owner.
Ah, so ikaw na rin yung gumawa ng bracket.
Yes po.
Oh, ito na yun, ano, kaya may welding dito. Siya na rin pala yung gumawa, gumawa ng bracket. So, so far, goods naman. So, baka, ano bang kaya mong gawin? Kaya mo bang gumawa ng A B S? Ano, ano ba yung mga mahirap gawin na ginagawa mo?
Lahat. Ah, lahat wiring, engine, ah, fabrication, basta kaya.
Ah, mura lang, siyempre.
Mura lang.
Ah. So, shoutout sa inyong lahat. So, hanggang dito lang muna yung video natin. And abang-abang dun sa Mio na ginagawa ko. Gagawa ko ng full video dan kasunod ng video na to. Bye!